Ngayon, kunin na natin yung gulong dito sa G N T. Bali, in-order ko siya sa Shopee. So, hindi lahat ng Shopee ay fake. Basta kilala mo yung seller. Nakikita mo naman sa reach yun eh. Alright, ito na yung kan natin. Beast tire natin. Oh boy, bagong review ng kan, Beast Tire. <laughs>
Eighty sa harap, B T ninety sa likod.
Eh, parehas din lang ganito. Sige. <laughs> Alright. Shout out kay Kuya. <laughs> Alright mga lods. Time check. four twelve P M. So today is January two. So ito yung Beast tire natin sa harapan. Yun o. Bago. Bago mga lods. So bakit ko nga ba nasabi na thirty thousand O D O? So ganito yon. Dun sa last upload natin ng Beast Tire dito sa YouTube channel natin, check natin mga lods. Open natin yung, uh, YouTube natin. Uh-huh. Then punta tayo dito sa may page, uh, videos. Yan o. Um, ito. Ito. Para lang stock lang, makapit at pangmatagalan. So meron siyang four hundred seventeen views. So one year ago yan. Ito yung last mga lods. Ito yung last.
Yan, panoorin mo natin yung ads. <laughs> Ito yung last na kwan eh. Ah, ito. Ayan. Ito yung video bago kami mag bago kami pumunta sa Baguio. Yan o. So kung titignan yung odometer na latest noon, sixty-eight thousand five hundred seventy-two. Hindi ba makita? sixty-eight thousand five hundred seventy-two nakalagay dyan mga lods. So sixty-eight thousand five hundred seventy. So it, meron kasi yung ginagamit kong apps kapag nagagasolina ako. Uh, every time na magagas ako, i-record yung gasolina, yung nilagay ng gasolina, ilan yung binayad mo, and then ilan yung latest na gas na odometer. So dito sa may, uh, download nyo to, download nyo, download, download nyo to mga lods. Ito, Fuelio. Malaking tulong to mga lods. Matagal ko na akong gumagamit ng ganito. So dito sa Fuelio mga lods, dito yon, nandito yung mga kailangan ko i-maintain. So ito yung isang front tire. So uh, sa ninety-eight thousand five hundred seventy-two, dyan na dapat ako magpapalit ng uh, front tire natin. Pero ngayon, umabot na siya ng ninety-nine thousand six hundred eighty-nine kilometer. So bali ang mangyayari, ko-compute natin. Okay? So ilan yung sinabi ko? Yung latest ngayon ito, ninety-nine six eighty-nine. ninety-nine six eighty-nine minus yung yung kan mga lods, yung video natin na last ito, sixty-eight thousand five hundred sixty-two. six eight six eight five seven two. So ayan mga lods, more than thirty thousand yung natakbo natin bago tayo nagpalit ng gulong sa harapan. <laughs> thirty-one thousand, oh my goodness. Kala ko hindi siya abot ng ganyan, pero umabot pala. <laughs> So yun yung computation natin. So ang gagawin naman natin mga lods is itong front tire na ito, yun o, is i-set as done natin para babalik na naman siya sa zero. Ayun o. Ah, ito, front tire. O, back to zero na naman yan. So ibig sabihin, sabi niya dito, sa twelve thousand nine hundred, ah, one twenty-nine thousand six hundred eighty-nine, magpapalit na naman ako ng front tire. So every thirty thousand yan mga lods, dun sa front tire ang nilagay ko. So sigurado naman basta Beast tire yung gagamitin natin. <laughs> So ayun. And then this sa tune up, may hinihintay kasi ako dito, yung gasket sa carbon cleaner, sa change gear oil.
Change oil. Mag-change oil na tayo. Malapit na mga lods. And then, gagraduate na rin si Beat kasi mag one hundred thousand na siya. <laughs> one hundred thousand kilometers. <laughs> Solid. So, yun yung computation natin mga lods. Kaya, kung gusto mong lumipat sa Beast Tire, ay, talagang sulit mga lods. Actually, ginamit ko to ng one year. Yung, yung kapapalit lang na gulong mga lods is hindi pa yun nabubuksan, promise. No? So, titingnan mo yung tire sealant niya is napaka-rumi. <laughs> So, ngayon lang siya kasi siya binuksan. So, ah, yung date nun mga lods is, ah, hindi ko matandaan kung kailan yun. Basta bago kami pumunta ng Baguio City. So, nasa December yon mga lods. Yung sheets mga lods. Yung sheets. Saan yung sheets? Ito. Yung budget. Ito. Tingnan natin dito pala mga lods. December twenty twenty-two. Yun, December twenty twenty-two. Ito. Ah, ito mga lods. Nirecord ko pala siya. Yan o. Palit gulong harap likod. Yun o. Yan pala. Noong December twenty-two mga lods. December twenty-two, twenty twenty-two. Doon tayo nagpalit ng Beast Tire. And then ngayon, uh, December, ay, January two, twenty twenty-three, pinalitan na naman natin siya. Yung harap ang usapan dito mga lods, ah, yung front tire. Yung likod mga lods is, uh, umabot din siya ng uh, mga ilang odometer. So, kasi yun ang nalalaspag kasi eh. Kaya ang nag-focus lang tayo ngayon dun sa harapan. Okay? So, yan yung harapan. Umabot siya ng thirty thousand odo. <laughs> So, yun mga lods. So, sa mga kuhan gustong bumili, uh, maraming seller dun sa Shopee. So, bali tignan nyo maigi kung legit sila o hindi, no? So, pinaka-recommend ko sa inyo is si uh, Bicol, Bicol Tech. So, galing niya ng Bicol mga lods. Ito yung papakita ko yung Shopee niya. Bicol Tech. Ito, Bicol Speed Tech. So, dito kayo bumili mga lods. You know. Yan. So, ito si seller, nag-update siya. So, in-update niya rin yung gulong no, no? Yan, no. Yan. So, mabait naman si seller. So, ayan mga lods. Diyan kayo bumili kapag yan. So, salamat sa panood mga lods. So, yung mga gustong gumamit ng Fuelio, solid siya mga solid ito, Fuelio. Yan. Comment down kayo kung gusto nyo yung pag-aralan natin tong Fuelio, <laughs> no? Okay. Wala ko to, oh. <laughs>
Ito naka-live. Instantly.
<laughs>
Edit mo ah.
Saya ka garod ah. <laughs> Yung ganun-ganun no.